At yan na nga mga paps, may bagong project na naman ako. I-share ko lang sa inyo kung paano gumamit ng TIG ng walang argon. Kung mga naubusan kayo ng argon, may mga diskarte pa rin para mahinang maayos. Ngayon sa video na to ituturo ko sa inyo. Kung bago ka pa lang sa channel ko na to, baka naman pwedeng subscribe, like and share na rin mga boss. Salamat. At yan na nga mga boss, pinapakita ko dyan kung paano ko hinangin yan ng walang argon. At kung mapapansin nyo, napakaitim kasi nga wala siyang argon. Pero kaya-kaya po gawa ng paraan yan. Sa buffing na lang ho kayo babawi. Kumbaga, diskarte na lang talaga kasi kailangan matapos yung project na yan. Sundan nyo lang tong video na to, sigurado makakuha kayo ng idea. Lalo na sa mga nagsisimula pa lang dyan. At sa mga may katanungan naman dyan, comment below para may makuha rin akong idea sa inyo kung may mali man ako nagawa o may maidadagdag pa ako sa ginagawa ko. Maraming salamat sa inyo mga paps. At sana nakatulong ako sa video na to. At huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, like and share. Thank you. God bless all. At ayan na nga mga boss, kung mapapansin nyo, nabalatan ko na rin siya. Kasi mas maganda siyang buffingin nang wala siyang cover na ano, pinakabalat ng stainless. Una ko nga palang ginawa dyan, di ko lang na videoan. Ginamitan ko siya ng flapping disc na ano, 320. After nun, ginamitan ko na siya ng buffing pad na may kasamang ano, buffing soap.
Kung mapapansin nyo dyan mga boss, napakakinis na na agad. Ilang yung dalawang process na ginamit ko dyan na pang buffing. At syempre samahan nyo na rin ang pag-iingat kasi natalsik din talaga yung mga imulmul ng buffing disc na yan. Yan lang may share ko sa inyo mga paps. Pero kung mapapansin nyo talaga dyan, napaka quality na ng finish niya. Pero mas okay talaga yung may argon kasi napaka konti na lang ng babapingin nyo ron. At shoutout nga pala sa Sky Industrial sa nagpagawa sa akin nito. Maraming salamat po boss. Thank you sa tip. God bless po. At shoutout po pala kay Harold Torres Butison. Shoutout Pogi. At sa mga nais magpalinis ng aircon dyan, PM nyo lang po siya. Aircon technician po yan. Malupiton po yan. Sa mga nais naman magpagawa po dyan, PM nyo lang po ako, Small Perez. O check nyo rin yung page ko. Maraming salamat po mga paps. God bless.